Noong Huwebes Santo nga pala ay umakyat kami sa Mount Tagapo o tinatawag din naming Susong Dalaga. Kaya naman maaga nga kami nag-asikaso ng mga pagkain na aming dadalhin sa bundok. Alas 12 nga ng tanghali nang kami umalis dito sa aming nayon at talaga namang tirik na tirik ang araw. Mula nga dito sa aming nayon ay magbabangka kami ng isang oras papunta sa Barangay Gulod kung saan kami magsisimulang umakyat.
Raw.
Parang barko pa nga itong aming sasakyan mga mare at talaga namang napagkakalaki. Pagmamay-ari nga pala ito ng aming mga kapatid at ginagamit nga ito sa pagkakarga ng mga materyales ng bahay.
May.
Marami na nga silang customer na mga nagpapagawa ng bahay at ibabagsak na nga lang nila kung saang barangay ka nakatira. O diba, hindi na hassle ang pagpapagawa ng bahay dito sa atin at ang kailangan mo nga lang gawin ay ihanda ang iyong money, ganun.
Ra.
Diyos ko mga mare, sa sobrang daldal ko nga nandito na pala kami sa Barangay Gulod. Tumigil nga muna kami saglit dito sa tourism office at dito pala ay marami ka na ring mabibili ng mga souvenir. Dito nga kayo pwedeng mag-register kung nagbabalak kayong umahon sa Mount Tagapo.
Dito. Po.
Pero dahil Huwebes Santo nga ngayon at maraming mag-aahonan ng mga taga-isla ay dito nga sila pumwesto sa Daang Sapang. May registration fee nga pala para sa mga turista pero sa mga lokal na residente ng Talim Island ay wala. Binigyan nga rin pala nila kami ng trash bag para ma-maintain ang kalinisan doon sa taas. Bali alas 2 na nga pala ng hapon noon nagsimula kaming umakyat at marami na rin kaming nakakasalubong ng mga pababa. Nag-decide na nga rin kami na mag-overnight kami doon sa bundok kaya naman ganitong oras nga kami umahon.
Pon.
Pagkarating nga namin doon sa tagpuan ay nakasabay nga namin ng iba pang mga mag-overnight.
Hindi.
Hindi ko na nga nabilang kung ilang pahinga kami dahil marami nga kaming kasamahan ng mga baguhan sa pag-akyat.
Yat.
Pangalawang taon ko na nga itong umaakyat dito sa Mount Tagapo kasama ang aking pamilya kaya naman hindi ko nga alintana ang pagod. Umuna na nga sa amin ang aming mga anak sa pag-akyat at napakabagal daw namin. Iba talaga kapag ka mga bata pa, ibang lakas ng resistensya.
Siya.
Halos 2 oras nga ang ginugol namin sa pag-akyat at talagang hindi na maitatanggi ang edad. Alas 4 na nga ng hapon noong kami ay makarating doon at talagang nakaka-amaze pa rin ang ganda ng Mount Tagapo kahit taon-taon nga ako nandito. Marami na ring tao noong dumating kami at nagpahinga nga lang kami saglit dito sa kubo. Kung ayaw nyo namang mapagod sa pagbibitbit ay marami rin nagtitinda dito kaso nga lang syempre magdala kayo ng pera at medyo pricey. Tinda. Magkano isang puto, Ate Elo?
10.
10 piso isang puto kasi mahirap umahon dito kaya mahal ang mga tinda. Ganun talaga. Ang kape magkano?
20.
20. Ang jampong?
Yellow, 10.
10 piso ang jampong.
Saka yellow, 40.
O, diba? Ang yelo, 40. Marami nga rin ang nakakilala sa atin dito sa taas at nagpapa-shoutout pa nga. After naman namin magpahinga dito sa kubo ay umakyat na nga rin kami dahil nakahanap na nga sinabuyok ng aming pagpupwestuhan. Doon nga namin napili na magtayo ng tent sa may bandang gitna malapit sa tuktok dahil napakaginhawa nga doon at kitang-kita mo nga ang view ng Talim Island.
Doon. Nan.
Nakakatuwa nga mga mare dahil yung mga kabataan na nakakasalubong ko ay willing na willing nga silang magpa-video kaso nga lang i-shoutout ko nga raw sila. Diyos ko da.
Ay.
Pagkarating nga namin doon sa may bandang gitna ay sinimulan na nga rin naming yakyakin itong bang tataas na damo.
Mo.
Palubog na nga rin ang Araw ng mga time na yan at sobrang lakas ng hangin kaya naman enjoy na enjoy nga namin ang aming ginagawa. Dito kasi kami magtatayo ng aming mga tent kaya kailangan ay mapadapa nga namin itong mga talahib.
Gawa. Nay.
I-assemble na nga rin ni Buyok itong aming tent at nilipat lang namin dito sa may bandang patag. Diyos ko mga mare, tingnan nyo naman at napakaraming tent doon sa may bandang baba at marami pa nga rin na nag-aahunan at dumadating na mga tao kaya aasahan talaga namin na mapupuno itong Mount Tagapo.
Diyos. Po.
Kasama nga pala namin dito ang aming mga kapatid at ang kanilang mga anak. Napakasaya nga nitong si Nigel dahil first time nga lang niya dito sa Tagapo at natupad na nga raw ang isa sa kanyang mga kahilingan. Hindi rin namin pinalagpas ang pagkakataong ito para mag-picture-picture para may remembrance nga kami dito.
Maya.
Maya-maya pa ay nagyaya naman itong mga kasamahan ko at magpunta na nga raw kami doon sa tuktok. Maraming ang kabataan ang bumati sa akin dahil nanonood daw sila ng aking mga vlog. Kaso nga lang mga mare, may kapalit nga ito at gusto nga raw nilang makita sa aking vlog. Diyos ko day!
Si Buyok. Taga saan?
Hi!
Ako po ba isa?
Yeah.
Nakapalo po ako sa iyo.
Ay, thank you ah. Oh. Ay, kayo.
Ito paalat na.
Oh, sige. Ay, ito niyo, mga O, di ba mga mare, kung sa ibang lugar nga ay nagagalit sila kapag sila ay nakakasama sa video, ay ibahin nyo nga dito sa amin at nagagalit nga sila kapag ka hindi sila nakakasama sa video. Natatakot nga ako dyan dahil hindi na nga ako makatingin sa aking nilalakaran sa kabibideo sa mga kabataang ito. Medyo mahirap ngang umahon dito sa tuktok dahil napakatarik nga ng daan pero nag-enjoy naman ako dahil marami nga ang kabataan na nakakilala sa akin at talagang go na go sila sa pagpapabideo. At para naman po doon sa mga gustong magpa-picture sa akin, wow, magpa-picture ni parang artista. Kapag po nakita nyo ako sa daan, huwag po kayong mahihiya or matatakot na magpa-picture sa akin dahil hindi naman po ako nangangain ng tao. Char. <laughs> Papadilim na nga ng mga oras na iyan kaya naman bumaba na nga kami sa aming tent para maghanda ng aming hapunan. Itong sinabuyok naman ay naglagay ng ilaw para maliwanag nga daw kami habang kami ay kumakain.
Nan.
Adobong manok at adobong baboy nga pala ang aming ulam ngayon dahil ito nga yung ulam na hindi panisin.
Diyos ko.
Ko mga mare, napagkakasarap talagang kumain dito sa Tagapo.
Nagpahinga.
Nagpahinga nga lang kami saglit mga mare at maya-maya pa nga ay naisipan nga namin na magkape. Malamig kasi dito sa taas at sobrang lakas nga ng hangin kaya perfect na perfect talaga ang pagkakape.
Ano kaya nangyayari yan eh?
Diyos ko mga mare, napakaraming ang comment doon sa ipinost kong reels kung bakit nga daw nagsisigawan ang mga tao.
Ay,
Hindi ko rin po alam kung bakit sila nagsisigawan dahil natutulog na po kami noong mga time na yan at nagtanong nga rin ako kung bakit nga sila nagsisigawan. Maaga nga kaming kumilos dyan para sa aming pagbaba dahil hindi nga nagpakita si Haring Araw.
Sayang
Sayang nga mga mare dahil isa nga yung sunrise sa aking inaabangan dito sa Tagapo. Pero okay lang din naman dahil babawi na nga lang tayo next year.
mas
Mas madali nga ang pababa kaysa paakyat kaya naman kita-kits po tayo next year.
at
Kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. At syempre pa-follow na rin po. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood. Ani.